Welcome back po sa aking channel. So, for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga what ifs ko sa buhay. So, actually, madaming madami akong what ifs, diba? So, yun nga yung mahirap na part ng ating buhay. Although, lahat naman tayo, meron mga what ifs sa buhay. So, ito lang kasi yung afford ko dahil low budget. So, wala akong budget. So, hindi ko kaya mag-content ng mukbang or something na pupunta sa mall para mamili or mag-shopping. So, hindi ko kaya yun kasi una, um, nagtatrabaho ako. Pangalawa, nagsa-sideline ako sa pagbebenta ng bahay. Wala akong pasok. Tapos, kapag may chance, may pagkakataon naman na maggala-gala, so dito lang ako sa mga park. Tulad nito, tingnan nyo. So, Cavite pa din naman to. Hindi ako sure kung ano nakakasakop na barangay, pero dito lang po to sa Cavite. So, libre lang dito, kaya dito ko napili na pumunta para mag-unwind. Para na din gumawa ng content, para maiba naman, syempre. At yun nga, gusto ko lang i-share sa inyo na sobrang dami kong what if sa buhay. Isa na doon, syempre, medyo personal. Baka maiyak ako. Wala akong dalang tissue. Pero, meron akong i-share sa inyo na isa. Isa lang. Pero, um, alam ko, makaka-relate kayo. Actually, nasa punto na ako ng buhay na what if sumuko na lang ako. General ha, sumuko sa lahat. Kasi pagod na ako. Yung what if ko, what if kaya sa pagsuko ko? What if mawala din sa akin ang lahat?
Pero sa ngayon, wala na talaga. May isa pa akong nilalaban pero hindi ko na alam kung kaya ko pang ipanalo. Kaya, what if kaya isuko ko na lang? Baka sa pagsuko ko, what if mag-grow na lang ako sa ibang bagay? Kasi parang gano'n naman siguro talaga. Hindi naman natin kaya lahat. So, yun. Baka maiyak ako. Wala akong dalang tissue. Mas madaming tao dito sa park. Nakakahiya.